Wala, di pa ako marunong pumili. First time ko itong maghanap ng ganyang vintage ah. Di pa marunong pumili. Uy, gumagana pa. Okay. Kumusta mga kasikar? Ah, good morning. Siguro eight fifty-six A M ng ano? Ng umaga. eight twenty-four ang date. <laughs> Ngayon lang kasi makapag-upload sa YouTube. Bali, pupunta ako sa palengke ng Baras para titingin tayo ng ukay-ukay. Baka tayo makahanap ng ano roon. Ng sinasabi lang grail. Alam mo na, mga vintage na ramit. Testingin natin. Eh, may mga bunga na bayabas oh. Maliliit pa lang. Pero pag lumaki ito, sabay-sabay eh. So, tiba-tiba na naman ako dito. Libre naman ang minandal, diba? Alright. Marami muna tayo sa sisigan natin. Hindi na ako nakapagtinra. Oh. Sisig. Kaya ito yung pwesto ko, sisigan. Tatlong araw na ako hindi nakapagtinra. Eh, mamaya tingnan natin. Na tayo sa highway, malapit na. Ah, marami ng ano, sasakyan. <laughs> Changi kasi ngayon, Changi. Pwede ko natin siya rito. Siya. Ito yung mga ukay-ukay. Tingnan natin kung magkano halaga. Paano ko sa malapit. Wala, di pa ako marunong pumili. First time ko itong maghanap ng ganyang vintage ah. Di pa marunong pumili.
Naghahanap tayo ng single stitch. Yung mga ganito, single stitch rito sa ah, sa sa arms, tapos rito sa sa baba. Kaya lang napakahirap maghanap. Ewan ko lang kung meron rito. Pero hinihirapan. <laughs> Mahirap pala maghanap ng ganyang grail na ramit. Tsaka yung ano, all over printed sa buong ramit. Wala, wala tayo nakatang vintage mga kasikar. Wala raw talaga rito sa Baras. Kumbaga, nauunahan ng iba sa pinakang ano nila. Ah, uh, background, warehouse. Kumbaga, nakuha na lang, nakuha na lang ngayong gabi ang item. Tapos maghahangal sila ng gabi. Yo, on the spot pa lamang or inaano pa lang nila yung may popost, may may-ari na. Sabi ni Kuya nung, nung nag, ano, babantay, try ko raw bukas sa Morong. Kasi tiyanggi rin bukas sa Morong linggo. Kaya yun. Marami raw ro, baka raw makakita. Kaya pala hanap ako ng hanap eh. Wala kahit isa. Talagang ano yung ginto rin talaga ba. Bagay, first time ko pala. So yun, alis na tayo. Uwi na tayo. Tapos na itong vlog na ito. Bye-bye. Wala akong nabiling vintage na ramit sa ukayan, pero meron akong ito, Losita. <laughs> Lutuin ko mamaya, tsaka itlog na nilaga. Alright. Galing to kay nanay. Ito ah. Tsaka ito ah. Yan. Sagmit na kanto bar. Ito man galing kay G R. Hiramin ko muna para ipalit ko rito. Yo. Babalik ko ulit siya. Hindi na kasi nag-trail-trail, tapos wala na rin akong makasama. Kasi lagi silang wala. Tapos type ko na rin ng ano ah. Papas-rolling ko na rin ito ah. Itong gulong ko. Para mas mabilis na. Napakakunat nito ah. Then, itong travel. one forty travel niyan. Papababaan ko siguro one twenty o one ten yan. Alright. Okay na ito. Salamat kay G R. Shout out.